Welcome to my YouTube channel. Kung bago ka lang sa channel na to at true-blooded AlDub Nation ka, eh tama po ang channel na pinuntahan mo. Kaya considering na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutan pindutin yung bell para lagi po kang updated sa bagong video na ilalabas ko. Salamat po sa iyong pag-click sa channel na to.
Yes, ma, of course.
Congrats, congrats!
Ganda.
Congrats!
Pakahusay. Pakahusay. Nakakainis lang yung ending.
Welcome back mga kaaldab. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mr. Destiny. At siyempre magbibigay tayo ng update. Yung video po na napanood nyo as Wednesday po yan. Hindi po yan latest. Kumbaga delay post na po yun para lang po may masabi na si Alden Richards ay naandito po sa Pilipinas. Marami kasing komento po mga kaaldab na kumbaga si Menggay hindi naman po lingid sa inyong kaalaman na ito nga po yung post niya na nasa ibang bansa nga po siya. Ngayon ang mga ina-update nila ay paunti-unti na nga pong kinukonek dun nga po sa pagre-resign o pagpapahinga muna. Parang ganun na rin po, di po ba? Magpapahinga po muna daw si Menggay para nga po daw sa asawa niya, kumbaga para daw po magkaroon siya ng anak. Inaano na po na nila yan, kumbaga kinukumbine, yung tipong pinagsasama-sama na po nila. Kumbaga dinidikit nila yung mga bagay-bagay na para lang po masabi na totoo po yung ina-update nila na si Maine Faulkerson nga po ay tuluyan na pong mawawala sa Eat Bulaga. At siyempre mga kaaldab, pag nawala si Menggay sa Eat Bulaga, matik na yan na kumbaga ang ibig kong sabihin, eh, wala nang AlDub. Hindi po ba pag nawala si Menggay sa Eat Bulaga, mawawala na yung comeback movie? Yan po yung gusto nilang i-push. Yan po yung gusto nilang sabihin na tama po yung in-update nila na si Menggay nga po ay magpapahinga muna sa showbiz. Bakasyon lang po si Maine. At yung video po ni Alden, delay na po yan sa mga bitter po, sa mga nagre-react, sa mga nagkokomento.
Na wala na po raw AlDub dahil po-focus na nga po raw si Menggay sa pagiging wife ni Congressman Arjo. Hindi ko alam mga ka-AlDub kung ganyan po sila kadesperado. Hindi po kasi nila matanggap na umingay nga po naman talaga ang fandom ng AlDub Nation, na talagang tayo ang pinaka pinag-uusapan ngayon. Na talagang masasabi nilang, nako Mr. Destiny, panalong panalo ngayon ang AlDub Nation. Napakaraming balita, kaliwat kanan. Tapos yung comeback movie ng AlDub, parang maraming nagre-react na ituloy na yan, na sinasabing sige push nyo yan, maraming komento na pumapabor po talaga sa Eat Bulaga. Hindi po ito pabor sa AlDub Nation, hindi ito pabor para po sa amin. Kasi sa totoo lang po mga ka-AlDub, sino nga po ba yung mas makikinabang? Although matutuwa po kami, hindi, real talk to, matutuwa po kami na magbabalik ang AlDub. Sino nga po ba yung unang makikinabang? Siyempre ang TVJ, una sa lahat, kikita po sila ng limpak-limpak na salapi galing po sa mga manonood ng AlDub Nation. Pangalawa, yung benepisyo po na makukuha, yung tipong kumbaga magiging angat na naman ng Eat Bulaga, lalo na nga po pag nag-guest si Richard Faulkerson Jr. sa Eat Bulaga. O, sabi ko nga po sa inyo, hindi lang po, huwag nyo pong sasabihin na ang AlDub lang makikinabang, AlDub lang yung, hindi po. Tignan nyo po muna bago po kayo mag-react. Pwede naman po kayo magsalita, magkomento kung ano yung sa palagay po ninyo, kung ano yung sa tingin po ninyong tama. Dahil sabi ko nga po dito sa channel ni Mr. Destiny, marami po talagang update, marami po talagang ganap na mapapaisip naman po talaga kayo. Di po ba kaya ako nga ito kinaklaro at pinapaliwanag na hindi lang po ang AlDub Nation o fandom ng AlDub ang makikinabang. Marami po, marami. Hindi, real talk to mga ka-AlDub. Papabor ito sa Eat Bulaga, sa TV5 at syempre sa AlDub Nation. Lalong-lalo na nga po kila Menggay at kay Alden, magkakaroon ng sunod-sunod na project. Mangingibabaw na naman po kami sa social media. Gagawa na naman kami ng bagong record. Oh. Sinasabi ko lang po ito mga ka-AlDub para lang malinaw. Pinapaliwanag ko lang po at sinasabi ko sa mga taong bitter po sa channel natin, sa mga affected, sa mga naiinis, wala naman pong problema. Hindi naman po ako namimilit. Sabi ko nga, basta ako, masaya po ako sa mga nakikita ko, napapanood ko, napapakinggan. Kasi hindi naman po tayo magpapa-apekto basta-basta. Hindi tayo, kumbaga, Magpapatalo sa mga bitter po, lalo na po sa channel natin, lalo na po sa fandom ng AlDub Nation. Oh. Kaya dun sa mga nagre-react na kumbaga si Menggay eh mawawala na, wag po kayong maniniwala. Nagbabakasyon lang po si Menggay. Sinusulit niya lang po ang panahon na kung saan nga po eh alam niyo na, di po ba, kung sino yung kasama mo, kung sino yung kasama niya. Sa mga bitter, sa mga <laughs> nagre-react lagi, sa mga naiinis sa ina-update ko, wag po kayong maging bitter kasi may kanya-kanya po tayong opinion, may kanya-kanya tayong pananaw. Kung ipupush nyo na magre-resign o parang ganun na rin kasi kumbaga magpapahinga muna sa showbiz eh. Eh di parang nag-resign na rin si Menggay sa Eat Bulaga. Anong magiging ano ng Eat Bulaga? Sino na yung laging pambato nila? Oh. Hindi, real talk to. Sino po yung sa tingin ninyo na papalit kay Maine Faulkerson pansamantala sa Eat Bulaga? Oh. Oh, hindi ko naman po sinasabing hindi magaling si Atasha Muhlach. Mahusay din siya, pero kulang pa. Kulang pa yung train. Kulang pa yung mga bagay-bagay na kumpiyansa niya sa sarili na talagang makikita mo na parang ayaw niya magkamali. Lahat ng mga inaano niya talagang sure. Kumbaga, playing safe lang po siya sa mga sinasabi niya o mga binibitiwan niyang salita bago siya magbato ng punchline. Yung sinisigurado niya na hindi siya boring o medyo nakakatuwa, hindi lang talaga kumbaga makukuha mo. O baka sabihin nyo naman, hindi, nandyan naman si Raisa eh. O ba, hindi naman po siya ganun ka popular gaya po ng dalawa. O, real talk to mga kaaldab, sinasabi ko lang po yung magiging opinion po ninyo. Pinapaliwanag ko lang po dito yung mga bagay-bagay na mapapaisip po kayo. O, although sabihin nyo, si Miles, Mr. Destiny, kasi kuhang-kuha ni Miles yung mga galawan ni Menggay sa Eat Bulaga kasi nag-ano siya sa Barangay 1 for All, Barangay 1 for All, All for 1, medyo nagustuhan naman siya ng mga ilang netizen na mahusay. Well, nandun na po tayo. Mahusay. Kaya lang siyempre hindi po rin siya ganong kampante. Kumbaga sabi ko nga, hirap siya sa mga punchline na siya sa kanya po mismo manggagaling. Kailangan yung mga punchline manggagaling kina Jose, Wally, di po ba? Hindi siya makabuo ng punchline na talagang papabor naman po kina Jose at Wally. Hindi ko sinasabing, kumbaga kulang pa yung kumpiyansa ni Miles para po magaya si Menggay. O, eh sino na yung laging bibiruin dito ni Henyo Master Joey De Leon? O, yan yung pinapaliwanag ko paulit-ulit para lang klaro, para lang malinaw. Pero kung mayroon ng kapalit si Menggay na sa tingin po nila na epektibo, sa tingin nila makakakuha ng atensyon sa mga netizen, ginawa na po nila. Nakita nyo naman na nag-guess po sila ng mga artista, tinitignan nila kung magkiklik, kung kakagatin ng tao, o di po ba hindi rin, o natatandaan nyo si Zombie? Anong nangyari? Po ba? Sinasabi ko lang po ito para lang malinaw. Pinapaliwanag ko lang po yung mga bagay-bagay na talaga naman pong mapapaisip po kayo. Pero gaya ng sinabi ko, hindi po ako namimilit. May kanya-kanya po tayong pananaw, may kanya-kanya po tayong opinyon. Depende na lang po sa mga taong maniniwala. Depende na lang po sa mga sasabihin po ninyo. Well, hanggang dito na lang po ang ating latest updates. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito po sa channel ni Mr. Destiny para updated po kayo sa mga bago at sa mga latest na i-upload po natin maya-maya lang. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded AlDub Nation na nagmamahal kina Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin sa mga mami, sa mga titas, at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.